Oh.
Ilang taon ka na?
Dose.
Ah, dose ka na. Ayun na.
Dose.
Birthday sa...
Anong Tagalog sa dose? Ay, Bisaya, English pala.
Oo.
Hmm.
Birthday sa ano, bunso ko.
Ingatan mo to, ha?
Ito yung regalo namin. Mamaya na. Ano ba?
Buksan mo!
Buksan mo. Tingnan natin. Tingnan natin yun, be.
Tingnan natin yung ano.
Ayusin mo pagbukas. Oh. Okay. Dami naman kasing tali. Dapat tinalian ng marami yan. <laughs> Oo. Salamat. Oo. Diba? Anong gag Anong gawin mo?
Tingin ng mukha.
Ha? Anong anong sabihin mo?
Wala nga thank you, walang kiss.
Hmm, kiss mama.
Salamat.
Oo. Oo. Hmm. Buksan mo muna.
Ay,
Oo.
walang SIM card.
Oo. Ayan. Ayan.
Pagpaguran ko pa lang yan.
Oh. Kanta, happy birthday. Happy
Happy birthday, Bing
Huwag na, okay na yan.
Pangit
Bing.
birthday to you.
boses din eh.
Oh, happy birthday daw, happy birthday. Oh, salamat sa pinaka kong anak.
Bating ah.
Ito po yung regalo.
Ganda pa yung cellphone mo sa cellphone ko.
Pasensya na, Beng, kasi yun ang kinakaya namin.
Okay na yan.
Anong sabihin?
Salamat.
Ha? Salamat sa? Dapat may magandang wish. Oo.
Mag-aaral na
Okay na yan pa.
Magandang wish.
mabuti.
Oo, may magandang wish. Diba?
Okay na yan. Three na, three minutes na yan.
Oo, may magandang wish dapat sa ano. <laughs> Maulaw ka, mahiya ka.
Oh, ayoko na, salamat.
Oo. <laughs> Oh, yakapin mama, yakapin mama. Mama yan bigay dyan. Oh.
Diba talikod pa? Marap nga.
Hmm.
Eh!
<laughs>
Okay na yan, yo!
Ay, huwag patayin.
Isang minuto pa lang.
Oo. Maraming salamat sa butihing asawa. Minsan nagbigay regalo eh. Ako, wala talaga akong maibigay. Salamat, pinag-ipunan mo.
For everything I do.
Thank you ah. Sa sana yung binigyan natin regalo.
Tumakas na.
Tumakas na.
Balik mo na yung cellphone ko dito.
<laughs> Oy, ayusin lang.
Ayusin ko lang!
Nako, walang connection yan. Walang wifi yan.
Walang wifi?
Oo, oh, sira. Kaya, oh, five hundred na bili ko doon.
Sira?
<laughs> Joke lang, mayroon yun. Oo. Ano bang lutuin mo?
Ano yung ngiting tagumpay, Neng?
Oh, siyempre, masaya siya. Dosing taon na siya. Ano nam?
Ano? Pangalan nito. Dapat ano? Yung sinasabi ko sa'yo sa pag-aaral mo, ha? Hmm.
Uh, may kunting ulam. Yun lang kinakaya.
Kaya mo yan.
Salamat.
Ang ina, thirty-five lang.
<laughs>
Hmm?